Hi guys! Update tayo, no? Day nine na tayo ngayon. So ito na yung nagawa sa day nine. Itong side na to, oh. Ayan. Kasi yung, ayan, yung kabilang side na yan is okay na po, di ba? Nakabit na yung steel mating and then na ano na rin siya, na weldingan. So okay na siya. So dito naman sila guys sa side na to. So itong side na to, oh, andito na sila, day nine. Ayan. Nalagyan na rin nila bali ng steel mating. Bali na welding nyo na rin yan kuya, yung ano no? Ayan, na welding na rin nila yung steel mating guys. Ayan, matatapos na kami sa side na to. Parang doon naman kami sa side na yun pupunta after nyan. Ayan. So malawak-lawak pa po ano. Ayan, sana makaya ng pondo namin. Sobrang mahal ng bakal po. Parang ano, kinakapos kami. <laughs> Kinakapos ang pondo namin, no? Ayan. Bakal, materyales, labor. Ayan po. So, kasi mabenta yung aming court, kaya kailangan naming ipaayos na. So, ayan, may mga nagpa-practice din guys ng sayaw. Ayan.